Tatay Ram, kapari na lang po kaya ako.
Hmm, bakit?
Para mabuti ko yung buhay ko at mm, isa akong um, ba't ba Tatay Ram ganun kayo? No? Ganun po ang tao, no? Ah, uh, maunawain po sa nararamdaman ng buhay ng isang tao, tinutulungan niyo po sila, uh, lubos niyo po silang minamahal, at ipinapakita niyo po sa tao yung ganun.
Hmm.
Um, kayo po, ganun po talaga yung paglalaban niyo sa buhay niyo. Isa po yung nakakatuwang tao. Ganun po ba talaga kayo?
Pinaparamdam natin na buhay yung ating Diyos, mahal tayo, na oo naman.
Ah, magandang punto po yun ah. Idol ko din po kayo, Tatay TechRam. Huwag po kayong mag-alala. Parang yun lang po yata kayong tao eh.
Hmm?
Siguro pagka di na kayo sa langit, si TechRam ay matutulungan yun. <laughs>
Ikaw, <laughs>
Ganun po, ganun po yung ano, pagkapaalala sa langit. Good morning po, TechRam! Uuwi po kami sa bahay namin para magpintura. At ngayon po ay papalis pa lang kami at kami pa pala ay pupunta. At kami pa lang po ay pupunta. Kain na naman kayo.
galit ka ba, kuya?
Hindi, joke lang. Magandang umaga po, TechRam.
Ah,
Kasama po si KaTechRam. Ay, Kuya August.
gaano kaganda yung umaga?
Ay, yan po.
Gaano kaganda yung umaga mo, Kuya Kerby?
Ah, uh, it's ninety-nine point nine percent. Ah, uh, uh, um, great morning. Yeah. Ngayon papunta pa lang po kami sa aming bahay at simula pa lang po namin umandar at umalis at lumakad para tumungo sa aming pupuntahan. Yun po ay aming bahay. Ah, yeah.
Pwede ka talaga sarap.
<laughs> Hindi, hindi yun. Ay, awa.
Pwede tayo mag, ano, mag-apply sa ano.
Hawa. Nakakagulat po. Ngayon lang po kami pipintura. Kami tatlo lang. Sana magawa po namin ng maganda at patubaya kami ni Lord sa aming kukulayang bahay para maganda.
Anong kulay pala ang gusto mo, Kuya Kerby?
White.
White. Okay. Ayaw mo ng ano, yung parang dirty white, apple green, ganun.
Ayo. White lang.
White lang. Okay.
Talo na yun.
Kumusta yung mission natin kagabi? Na-enjoy mo ba, Kuya Kerby? Parang mas okay yung ganun ginagabi tayo, no?
Ah...
Masarap ang tulog mo.
Ah, uh, maganda nga po yung tulog ko.
Ano yung natutunan mo sa kwento ng buhay ni Ate Mary? Kasi,
Four years may pinag-aaralan nun?
mm, mm,
Totoo po? Baka hindi nyo alam.
four years nga.
Ah. Eh, ba't sinasabi niyo hindi, ah... Ano yung pinagpapaumanhin niyo kay, kay Ate Mary Chris?
Siyempre bilang ama nila, parang nahiya ako na makita yung mga anak ko na nandun sila sa lansangan gabing-gabi, ganun. Pero yun ang, ah,
Wala po sila mga boyfriend, gano'n sinasabi niyo.
oo, oh, nakaka-proud. Kasi naka ano sila, focus sila sa kanilang pag-aaral. Pero kung tutuusin, sabi ko nga, yung iba dyan, di ba, yung ganda ginagamit sa hindi maganda.
Ah, po.
Siya kumbaga, lumalakad siya ng matuwid na naaayon sa kagustuhan ng ating Diyos.
Kaya sa...
Mm.
At di lang doon, magaling po siyang bata.
Mm.
Yun po ba?
Tinuturuan kita mag-drive, ayaw mo, sana pwede kang maging ano, driver ng mga taxi namin.
Ah, opo. Yo, corny corny, ang yak yak. Hmm. Sasakay ka ng tao, may sasakay ka ng tao.
Mm. Maganda yun, no?
Hindi naman ako marunong mag-drive eh. Sayang oras ko dun. Ngayon, nandito po kami sa loob ng sasakyan ni Tatay Ram. Kami po ay nakatambay lang harap ng kabundukan. Merong doong bukiran. Tapos meron ditong puok daanan. Ito ay kalsada. At nandito po kami naghihintay lang sa isang kainan para bumili ng ulam. At, at, at kami po ay nandito lang. Bibili kami ng aming kakainin para sa mamayang tanghalian. Di kami po gugutumin.
Mm.
Yo.
Yeah.
Ganon, ganon.
Check it out.
Take it down, yo.
Kumare ano, um, kumare mag-a-apply tayo sa A B S C B N, ano, sa G M A seven.
Hindi ko, hindi ko kaya yun.
Acting, oh, kumare, ano, papalitan mo si Dingdong Dantes o si John Lloyd. Kirby, pasanya ang daigdig, take one, action!
<laughs> Maawa na po kayo sa akin.
Ako po'y, hindi natatawa niya eh. Ako po isang mabuting tao. At ako po ay isang walang at mabuti ang hangarin. Huwag niyo na po sana ako paglubusan ng pagkaka, pag kaitang lumigaya ang aking buhay. Dahil ako po isang nilalang na tao sa mundo.
Ah, kumare. Anong kumaring ano?
Ha?
Ano kumaring yung senaryo? Ano yung pangyayari?
Ha? Ha? Ha?
Kumari kaya inalipin ka, ganon.
Ah? Ah,
O, o kaya binubuli ka. O kaya barilan.
barilan gusto ko, barilan. Oo, oh, sabi niyo.
Sinong binabaril mo?
Tao! Babaril ng hayop, di ka naman, hindi ka man tulong ng tao.
Baka pwede ka na mama- mamaril ng ano ah.
Hindi, gusto ko yung baril. Pak, pak, pak.
Ah.
Pak, pak, pak. Ganun, pak, pak, pak. Hindi ako na.
Paano yung reaction mo pagka yung nakita mo yung crush mo nga?
Mataba po yung puso ko.
Mm.
Yan.
Paano yung mukha mo pagka na-shock?
Hindi ko po napipigilan yung sarili ko. Ganun ba? <laughs> Magiging isang Tatay Ram po, masaya po kayo.
Ha?
Magiging Tatay Ram po.
Mm.
Ako man. Ba't ba Tatay Ram ganun kayo? No? Ganun po kayong tao, no? Ah, ma maunawain po kayo sa nararamdaman ng buhay ng isang tao, tinutulungan niyo po sila,
Kirby, pinanonood kaya yata nito, oh.
Mm.
ah, lubos niyo po silang minamahal, at ipinapakita niyo po sa tao yung ganun. Um, kayo po, ganun po talaga yung paglalaban niyo sa buhay niyo. Isa po yung nakakatuwang tao. Ganun po ba talaga kayo?
Pinaparamdam natin na buhay yung ating Diyos, mahal tayo, na oo naman.
Ah, okay, magandang punto po yun ah. Masaya po kayo sa naging buhay niyo at nararamdaman niyo rin po naging masaya kayo.
Oo naman, hindi nga lang ako masaya dyan sa kasama natin.
Hmm, iyayot ka na naman.
Ah, sa kasama niya po. Eh, buti po, mayroon po kayong kalungkutan.
Uh, yan yung nag
Kasama po yung pagiging buset, irritable.
yan yung nagpapalungkot sa akin, yung kasama natin.
Pa, ah, po. Para pagka nasa ibang banda po kayo, masaya naman po kayo.
Mm.
Idol ko din po kayo, Tatay TechRam, huwag po kayong mag-alala.
Mm. Idol din.
Dahil po sa katangian niyo po na pinapakita ang ganyang pagiging tao, bukod doon, naiibahan po ako sa inyo na kayo po yung may kabutihang puso.
Idol din naman. Sobra kitang idol.
Meron po yung kabutihan sa puso.
Lahat naman tayo.
Kabutihang puso.
Lahat naman tayo may kabutihan sa puso.
Parang yun lang po yata kayong tao eh.
Hmm?
Siguro pagka di na kayo sa langit, si TechRam ay matutulungin. <laughs>
Ito. <laughs>
Ganun po, ganun po yung ano, pagkapala niya sa langit. Si TechRam ay matutulungin. Dala niya na po yun, ano? Ganun po yung pagkapalain ni Lord.
Ikaw nanini... May tanong pala ako, kuya. Kuya Kerby, pagdating natin, kuha ka ng shabu. Gusto kong itry kung ano yung...
<laughs> Hindi. Sige, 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 sige. Hindi, wag, di maganda yun.
Gusto kong... Sige na.
Drugs, shabu.
Gusto ko lang tikman.
Maganda nga rin, mag-trip ka lang ano.
Yung ganit. Ganun. Mm.
Tatakwil po sa lipunan ng shabu.
Bakit?
Hindi po mabuti sa tao.
Mm.
Isa po siya ba, isa po ba siya mabuti sa kalusugan? Kaya marami nga po nasisira ang ulo ah, dahil sa droga.
Mm.
Kaya hindi naman po alam kung anong klaseng buhay nila, ba't nasisira pa at nalululong sa droga.
Okay. Oh, sige, wag na.
Malakas po makasira ng buhay yung droga, ano?
No.
Makakasira ng buhay.
Buti dati hindi mo nasabi sa...
Hindi po kasi, hindi ka, ala po, ala pong, ala pong magiging, ala po, hindi, hindi po makapagpapasaya ng tao.
O hindi mo nasabi sa kaibigan mo yan doon sa ano, nung bago mo i-try. Wala sa ayos yung mga drug, ano, no, pusher, ano?
Ah, opo.
Mga salbahe talaga sila, no?
Uh, di ka po kakain, di ka matutulog, magsashabu ka, ah, ah, malululong ka sa droga, kung ano-ano ng buhay na ginagawa mo sa isip mo.
Mm. Mm.
Yun po ay maling takbo ng buhay ng tao. Dahil kung saan na po tayo napupunta, nagnanakaw na po tayo,
Mm.
ah, natural na addict lang po tayo,
Ah.
gumagawa po tayo ng ano, kasamaan sa mundo
Mm. Na-try mo na mag...
bilang tao.
Na-try mo na magnakaw pala?
Hindi, hindi po.
Hindi totoo.
Hindi ah. Never po, never po, never po ako nagnakaw.
Sabi mo nagnakaw eh. Ilang beses lang?
Ala, di ako nagnanakaw.
Mm.
Di ko nga po alam ba't ganyan yung buhay niya siya. Magtataka naman po. Ano.
Mm.
Napariwara nung makailan. May, buma- may dugo na naman na bumaha na kailangan punasan.
Ha?
Sinasabi po sa mga rap online eh.
Oo. Ang ganda nun ah.
Kailan ka ba matututo kung matigas ang iyong ulo? Sa likod ng kanyang pangalan, huwag akong tutularan. Ganon, ganon po yung buhay na sinasapit po ng mga ano.
Mm.
Huwag po tutularan, di ibig sabihin po ano po yung mabuting ideya po dun. Ko isang tagahanga mo, kung na magdadala ng mga hawak mo, pupulutin ko lahat ng binitawan mo. Ko iyong lalay. Kahit ano pa man ang sabihin ng iba, ika'y nag-iisa at ako ang iyong tagahanga. Hindi ko lubos maisip, nagbago na ang ihip. Nung ikaw ay mawala, marami ang nagpupumilit. Tatay Ram, kapare na lang po kaya ako.
Hmm, bakit?
Para mabuti ko yung buhay ko at mm, isa akong um, elementong sakristan.
Pare, tapos sakristan.
Opo. Pagbubuti ko po ang buhay ko, isa po ako nasa seminaryo.
Ah, iano kita.
Ay, ah, po. Ay, po.
Ay, yung kuya mo, eh, sinahan mo, ayan, pumipit.
Po.
Ayun si Kuya, oh. Kuya,
Aso.
Hello po.
kumusta?
Okay lang po.
Um, mag request niya, magpintura daw tayo eh.
Kumusta po? Ah, eh... On duty ko po ko eh. Kasi tapos po, nung po kausap po natin yung uh, gwardiya po sa Nego,
Hindi.
Hmm.
tinawagan po ako. Kapag kaya ka nandyan eh, kayo tumutulong sa inyo,
Aso.
Hmm.
ah, tawagin mo eka para eka maikapitan natin.
Oo, kuya. Hindi, kailangan daw lagyan ng mga kuryente yung iba.
Uh, sabi,
Yung pong loob po ng bahay.
Oo.
Opo, yun nga lang po kailangan eh.
Ah, paano? Sino yung pwede magkabit?
Eh, sabi po ni Choco eh,
Meron siya kilala.
may bo-volunteer po daw.
Ah, sige.
Eh,
Kausapin mo muna namin. Punta ka doon mamaya pagka wala kang deliver.
ah, sige po. Thank you po.
Sige.
Kabilin daw ng kliyente ngayon yan, nakakabilin.
Thank you, kuya.
Sige po.
Sige.
Magdidiskarga muna po ako.
Salamat, kuya. Ayun, ang dami niyang ibababa pala, oh.
Salamat po.
Ingat.
Sige po.
Ano?
Sige.
No?
Sige.
Oh! Nako, iba na itsura, oh.
Ah, gumanda.
Manda, Kirby.
Bahay. May bahay na po kami.
Ah, saan tayo bibiling pintura, Kuya Agos?
Pag binakal niyo po kaya, butas yan.
Hindi, unahin mo natin kuryente. Bibili din tayo ng kuryente. Sasabay-sabay na natin.
Oo. Oh. Park na natin muna dito.
Diyan, sige, dyan. Harapan.
Ah, ay lang.
May bintana na kaTechRam.
Wow, ganda naman ng bahay namin.
Ayan siya.
Hello! Hello!
Nagulat naman.
Hello!
Ayun. Pin- Ganda na. Pinturahan na natin.
Are you sure?
Mm.
<laughs> Ganda! Ganda! Ganda!
Kamusta?
Okay naman, sir.
Pahag mo na. Mm. Okay. Namiss ka namin.
Kayo din po eh. Namiss ko po.
Mag, magano ka muna sa mga kaTechRam natin.
Hello po mga kaTechRam. Magandang umaga po.
Ba't ang sayaw mo?
Hindi, wala, wala.
Hindi ko nakita yung hug mo sa kapatid mo, kay Bunso.
Ay, hindi pa po na.
Okay, yung ano, may alam ka, may kilala ka na pwede magkabit nung kailangan kabit.
Oo.
Yung patawag mo na. Para ano.
Eh, kailangan po bang bumili ng gamit?
No. Ano? Kasi kailangan din bumili ng pintura.
Para makakabili na sila.
Ingat.
What is that? I'm so good.
Mm.
Opo, bibili na sila.
That... Hindi. Ako ano, pipitura pala tayo.
Dapat separate siyang kahoy yun eh.
Hindi. Ito lang, oh.
Kamusta naman po kayo, Tatay Ram?
Okay lang. Ikaw yung kumusta dito, ikaw lang dito eh.
Oo, pa ako.
Mm, okay naman ako, sir.
Tabula lang.
Hindi naman naman.
Pag ano daw pala siya, gusto niya magpare.
Oo.
Pare?
Yan, magkakabit ng kuryente.
Mm.
Paano, alin ba?
Magaya ka muna.
Kaya po, kaTechRam, eh, ano na po eh. Binabati ko nga po pala sir si si Aisel Pangan.
Ayun.
At saka po si Ryan Rentasida.
Ayun, idol.
Tsaka po ah, si ah, si Leo Robles Gonzales.
Mm.
Diyan lang po sa likod po, likod po bahay po namin.
Idol na kita talaga ngayon. Marami nagpapa-shoutout sa iyo ah.
Oo.
Dapat po magpipinturo, magpipintura ho kami ngayon. Ito po yung ating mga pintura. Ayan, bumili ho tayong pang semento, pang kahoy, yung pang ano, brush. Kaso sabi po ni Kuya Kate, wag daw po magpintura pag malamig yung panahon. Kasi
Baka po si lumobo po at saka magtubig loob.
tubig yung loob.
Mas maganda po yung uh, mainit para maganda po yung pagkakapintura.
Hmm.
Kapit na kapit po sa kahoy, at saka po kapit na kapit sa bato.
Buti yung kaTechRam, nakalipat po si Kuya Kate. Kundi, nasimulan na ho namin yung mga pintura.
Babanatan na namin yun.
Hmm. Pero gusto kong mangamusta eh. Kumusta kayo ni ate?
Eh,
Great? Awesome.
after ng trabaho niya, dire-diretso na po yung pag-uusap po namin.
<clears throat>
Maabot po ng apat na oras.
Grabe. Nung, nung nag-usap tayo, isa, dalawang oras. Ngayon, apat na oras na.
Oo.
Eh baka naman sa susunod, baka mag, magdamag na. <laughs> Pero, pero nakikita ko yung mukha mo, maaliwalas yung ano mo. Parang napakapayapa mong blooming ang dating. Dahilan ba siya para yung blooming ka ngayon?
Sa angko na angko lang po eh, hindi po tungkol sa babae.
Hmm.
Iniwasan niyo po ako manigarilyo tsaka po uminom.
Ah.
Pag eka nagawa mo eka yun, eh baka, baka sakaling pakasal na eka kita.
Pakakasal na kayo. Atcha! Napa, napasigaw si TechRam? Okay, congratulations. Hindi naman, para, para naman sa iyo yun.
Oo. Tsaka,
Para naman sa kalusugan mo.
yun nga po may nakita po sa kay Korina Sanchez.
Mhm. Mm.
Napad yung lola tapos ang naging karelasyon bata.
Mm.
Para eka nahiya eka ko.
Ah.
Maghiwalay na eka tayo.
Ah, napanood niya yung ano.
Oo.
Ah! Si, si ano, si Nanay Apple at saka si Tatay Joe.
Marami po yun eh.
Mm.
Dapat ka ako, makipaghiwalay ka ako, wala naman ka akong matinding dahilan para makapaghiwalay.
Mm.
Ako kako bahala ka kasi paninindigan ka kita.
Ah.
At uh, di ka kita ikakaya kahit, kahit kaninong tao.
That's it.
Yun po sabi ko sa kanya.
Mm.
Okay.
At taka ako, at tayo mga kaibigan ko kako, kahit alam, nalaman ka ako edad mo, tanggap ka ng mga kaibigan kong tunay.
Oh. Hmm.
At hindi ka ako puma- sumasama sa mga kaibigan plastic.
Hmm.
Yun po sabi ko.
Pero ngayon, kung tatanungin ko yung puso mo, one to ten, gaano kasaya?
one hundred percent po.
Lampas, lampasan eh, no? O, batiin mo muna siya dito, siyempre.
Hi, mahal.
Kasi, kasi, mahal talaga, oh.